Nagkulang ba tayo sa abiso o warning? Paano po natin paiigtingin pa dito, Usec, no, sa ating mga kababayan na hindi po sila mabibiktima nito mga online scams? Mas maganda siguro kung maya't maya ay meron tayong mga uh, paalala o babala sa radyo, sa anumang mga platforms, kung paano makaiwas sa mga text scam na ito at bakit hanggang ngayon meron pa rin ganito.
Okay. Uh, as far as uh, mga warnings, no, and paalala, meron tayong arrangements na with the telcos, no? Kaya, and the banks itself, no?
Hmm.
Meron silang may, may siguro at least once a week na message. Hello?
Yes, sir. Yes, sir. Go ahead.
Go ahead po.
Oh. Nag, nag-post sila ng messages by S M S that they are not, mga warning signs natin. Pero kung kulang pa yon, meron din tayong mga constant uh, uh, reminders, no, to users sa na dinadaan namin sa social media sites.
Hmm. Hmm.
Um, warning them of the prevalence of certain M Os in uh, modus operandi.
Hmm.
Pero kung kulang, dagdagan pa rin ho natin. In fact, we are on a uh, uh, full campaign already.
Hmm.
Uh, we have launched a lot of projects to increase uh, awareness, tulad yung Scam Watch natin, uh, wherein we are uh, providing um, training as well as yung talks to mm. the general public, no? And then kahapon, meron kaming nilaunch na online monitoring platform na pwedeng bisitahin ng mga ng mga online users.
Mm.
So there, there are a lot of initiatives already out there.
Mm-hmm. Sir, um, bakit nga ba meron pa rin uh, mga ganito at naglipana pa rin po ang mga text scam ngayong may SIM card registration na po?
Okay. Uh, last year, nung yung unang bugso natin, no, ng SIM card registration, uh, we saw a congestion, no? Maraming nagreklamo. Uh, sabi nila mahigpit, ang hirap mag-connect, and so on and so forth. So, to enable at walang ma-disenfranchise, nilawagan ng konti yung procedure, no? Uh, si ating kalihim na Sec Ivan, in his talks with the telcos and uh, regulators natin, N T C, nilawagan ng konti pa to, uh, so that everybody can avail. Kasi yung ma- masabi natin, mga cellphones sa iba nating kababayan, may, hindi naman ganun kalakas, no? Mahinang klase.
So, it allowed them to access. Yun nga lang, sa kaluwagan na to, para makapag-cope ang ating mga telcos from manual procedure, kasi tao-tao yan eh, no?
Mm. Mm.
Nilagyan nila ng artificial intelligence wherein uh, uh, it's a program already na nakasynchronize na kung ang pinakitang I D ng isang subscriber, tapos yun, humarap, mag-selfie, eh, sufficient na yun to register.
Mm.
Eh, hindi na, nabutasan tayo dun eh.
Mm.
Mm.
Pero sir, meron pa rin pong mga SIM card na nabili na pero walang uh, registration. I mean, wala pang pangalan, wala pang picture.
Mm.
I mean, papaano po yun nangyari? Na pwede kang maglagay ng mga panibagong impormasyon doon kahit sino <laughs> pwede mong ilagay, kahit existing na, na walang kamalay-malay yung tao.
Ay,
Oo.
yun, yun nga yun, nakita namin yun. Isa sa, uh, doon kasi ang requirement, yung specific government I Ds, yung pwedeng ibangga sa database ng government registration.
Mm.
Eh, since maraming walang I D, yun nga mga reklamo nila, maraming tao hindi makapag-produce ng
Opo.
Mm.
specific na mahigpit na I D. Tulad sa banking industry natin, di ba, ang higpit nila magparehistro.
Mm.
Opo.
Niluwagan yun eh. Any I D na nga eh.
Mm. Mm-mm.
So, it will be di- very difficult for the telcos to evaluate, no? But in the process, meron tayong post-validation na ginagawa ngayon.
Okay.
And uh, the telcos are around, siguro mga sa thirty percent pa lang na naano nila, nare-revalidate yung mga valid at hindi. Meron na silang mga na-exclude na uh, questionable na mga uh, SIM cards
Mm.
Mm.
na na-detect. Hindi pa kasama yung mga nahuli natin, no?
Mm.
Kasi that's another issue wherein there are identity theft that occurred here.
Mm.
Eh, libo-libong mga SIM cards yan.
Okay. Ito pong registration ng SIM card, hindi naman po yung karapatan o privilege po yan. Kung pribilehiyo, pwede nating higpitan, sir, di ba? Halimbawa, government I D dapat ang i-present.
Yes, it, it,
Ngayon, na napepeke ba ang government I D naman? Ayan naman ang question dyan. Sir, go ahead po.
Eh, punta ka lang doon sa Boulevard.
Opo.
<laughs> Sa Avenue.
yeah, definitely. Uh, alam niyo, with all the technologies we have, uh, admittedly, madali mameke, di ba?
Okay. Hmm.
Mm.
Pero, kung ibabangga natin sa government database, yung legit na, pwede natin ma-weed out yan.
Yun.
Kung tama na identification cards, the valid ang kanilang ginamit.
Hmm. Hmm.
Now, the issue here, um, na-discover namin, may probability, may nagbebenta ng kanilang account, Or uh, merong nag, na, na-hijack na account.
Mm-mm.
Hmm.
So these are two new issues that we are addressing.
Okay. Ito bang national I D natin, Usec? Ito ba'y pwedeng gamitin? Nakakatulong ba ito? Kumusta po ang itong I D natin, national I D?
Well, definitely yan ang hinaing ng ating telcos. Pwede ba natin ibangga sa national I D?
Oo.
Kasi may litrato na yan, na-process na yan.
Opo, opo.
Mm.
Uh, nagkataon lang na medyo may sablay ng konti yung in charge ng national I D at inaayos din natin.
Ano yung sablay, sir?
But definitely we're, we're going into that direction.
Ano ba yung sablay sinasabi nyo?
Eh, hindi ba naman nagpa-massive registration sila?
Oh.
Pero hanggang ngayon, ang dami pa rin
Wala.
Ah, wala pa. Akala ko hindi nababasa.
walang I D.
Opo. So, wala pang I D yung iba. Yun dapat bilisan.
Yes.
Oh.
Ah, eh, eh, ilang taon pa eh,
Opo.
Oh.
parang hindi ka na nga engganyohin mag-apply kasi pag nag-apply ka, akala mo, ang daming uh, may mga biometrics pat lahat. Kailan ko ba makukuha? Sa susunod na taon.
Saka partner, ha, uh, Usec,
<laughs>
Sa totoo lang, akin nga, wala pa rin.
yung Q R code po ng National I D, sir, yung Q R code, mukhang hindi gumagana, sir.
O, di ba, sir?
Hindi po na-scan.
Yung Q R code ng ano, ng I D.
Ng, ng PhilSys, opo, National I D, have you tested that? Tried?
Yeah. Uh, kaya nga hindi ho ba hiniling na ng ating presidente na makialam na ang D I C T to fix it?
Yun. Bilisan, no? Tama. Mm-hmm. Pwede naman siguro, ano na lang, ha, digital, katulad po nung sa Amerika, partner, yung vaccine uh, card nila doon, Q R code, sir, eh.
Mm. Mm-mm.
Oo,
Mm-mm.
O,
napaka-accurate. O, pwede naman ganon.
pwede po. Bakit hindi? Di ba?
Okay.
That's why we have to bring in also technology.
Yes.
Uh, mangyari yung, yung the past administration natin ng P S A, medyo na left behind siguro sila dahil sa kanilang mga contractor.
Mm.
Mm-hmm. Okay, ah, siguro sir, anong abiso nyo ngayon sa taong bayan? Dahil marami pa rin pong naloloko na mga peking ah, text messages, mga scam, mga nagbibigay ng pera pa rin na engganyo. Kasi una parang nakakatikim sila eh, nakakakuha muna sila ng pera, kaya uh, nahuhook sila. And then in the end, mas marami silang nailabas uh, na pera kesa sa natanggap nila.
Okay, uh, we have to admit na sa, sa dali na makagawa ng pera online, kasi di ba ang, ang crime rate natin went down sa mga traditional crimes, no?
Mm.
Dito, sa sistema ng online, madali magnakaw at hindi ka basta-basta mabilis mahuli, di ba?
Mm-mm.
That is the pre- prevalent crime right now, no? Uh, nag-shift na itong mga manluloko online. Now, as far as the issue of an, we have been warning na huwag kayo tatanggap ng tawag o kaya ng mga text messages, bubuksan nyo na may link.
Mm-mm.
Kasi definitely, these are, these are the obvious methods. Paulit-ulit po namin nire-remind yan na Iwasan po yan. Mm-hmm. Ngayon, hindi ko sinasabing wala tayong capability. In fact, ngayon, nakakasipa ng gobyerno, nakakahuli tayo. Unlike before, wala tayong magawa, no? Uh, with the SIM card registration uh, law in place, kaya naming humabol. Actually, ang dami namin nahuli na, no?
Mm-mm.
Yun talaga, massive lang eh. Now, uh, last month, we have delegates that went to the U N Convention. Pinag-usapan din itong issue ng mga scam, online scam. And they have declared that this is a pandemic, a global problem. It's not isolated sa Philippines. But tayo, gumagawa tayo ng ating mga versions of uh, uh, response on how to curb it.
Mm-hmm. Okay. Dito naman po tayo sa ibang issue, uh, Usec, no? Uh, ito pong hinihiling ninyong confidential fund para po labanan ang mga scammer. Uh, ito ba'y uh, kinakailangan talaga? Pakipali- pakipaliwanag po?
Okay. Ganito po yon. Alam natin na ang technology ngayon, mabilis ang turnaround, mabilis ang development. With all the available A I systems in place, no, now automate. Tayo, sa gobyerno natin, we're trying to cope with this. And we need to hire experts o yung magagaling na, alam niyo naman, with the cost of education, most of the real uh, trained people are in the private sector.
Hmm.
Ang hirap po mag-compete kung ang mababa ang sweldo. That is one. So, number two, mabilis ang turnaround ng, ng ating uh, technology. How can we immediately acquire new technology kung ang budget natin na-allocate lang na one year before, meron ka ng ano, a plano? Paano kung nag, yung mga emerging technologies, paano ka magre-respond? Diba? Kailangan natin merong mabilisang mapagdudukutan ng pondo.
Okay.
Mm-hmm.
Alright.
Okay, um, magkano ho ba hinihingi niyong uh, pondo? three hundred million, uh, sir?
three hundred million.
Oh, is this enough para malabanan yung mga paglipana po ng mga scammer na yan? Eh, sabi niyo nga kanina, one billion ang nandyan sa <laughs> e-wallet na nakita niyong mga uh, pera po dahil sa mga scam.
Sa totoo lang, oo nga, sa totoo lang kulang ho yun. We had a previous experience, yung S O C kung tawagin natin, no? It, this is supposed to protect government uh, sites, no? Ay, ang problema ito, mag-subscribe lang, five hundred million na ang cost nito. So, doon pa lang, kulang na tayo. And the absence or the lack of it really uh, na, na, na de-delay ang response ng ating gobyerno.
Hmm.
But with the additional funds, you know, hindi naman kami pwede umangat na walang pondo, we continue to serve kung ano ang available na kakayanan natin. Lalo-lalo na may skill sets tayo. Ang kulang lang natin tools.
Mm-hmm.
Okay. S- saan na lang po pwedeng lumapit ang taong bayan na nakaka-receive pa rin ng mga text scam?
Okay.
How about yung mga nabiktima na, na nakawan na ng pera? Posible bang ma-recover pa yung pera nila, sir?
There, okay, as far as uh, online financial crimes, yung ating B S P, no, they have several um, units already that are on board sa pag-accept ng mga reklamo. Now, uh, meron tayong access sa police, may access tayo sa N B I, but we will provide also access sa D I C T. Ito yung uh, Interagency Response Center natin, no? Meron kaming mga cellphone numbers, meron kaming fixed line na one three two six, at pwede rin na makipag-chat sa amin kung kinakailangan.
Okay, so I'm sure marami po nakikinig ngayon na sinasabing uh, nabibiktima pa rin sila ng mga text scam, na nakawan na sila ng pera dahil sa mga online scam na yan. Paano po sila uh, kikilos through your uh, institution na mabawi yung pera at makasuhan po yung mga suspect na yan, sir?
Ah, yun nga sir, hanggang ngayon kasi patuloy pa rin yung pagbebenta ng mga pre-registered SIM.
Yun. Okay, pre.
And uh, ah, last Friday lang po may mga nahuli na naman kami.
Oh.
Oo nga po eh. Ilan na ho ba yung mga nahuli nyo? Ilang SIM cards na po yan?
Ah, nung Friday po, ang nahuli namin is ah, one thousand plus.
Sa isang ano lang, sa isang lugar.
Ah, dalawang lugar po yung operation namin, sa sa Pasay at yung isa po sa Las Piñas.
Ano ito, pre-registered SIM card o nakarehistro na?
Ah, narehistro po nitong mga nagbebenta ng SIM card. Actually, may nag may mayroon pong uh, kumbaga may nagre-rehistro, parang reseller sila.
Mm-mm.
Kanino pa, isang pangalan lang po yan?
Ah, marami pong pangalan 'yon na ginagamit nila.
Ano ba itong mga pangalan? Mga peke? Mga hindi hindi naman na talaga uh, existing na mga names o mga individual?
Ah, yung iba, yung iba sir, mga ini-edit yung uh, I Ds kasi uh, pag nakakakuha sila ng I D sa internet, ay edit lang nila yon, then papalitan ng pangalan or papalitan yung pictures.
Oh. Nako.
Yun nga eh, baka malay mo, Aljo, tayo, yung picture natin, meron na pala tayo dyan.
Paano? Ay,
Wala tayong kamalay-malay. Pwede po yung mangyari, di po ba, sir?
Pwede po, ma'am.
Oo, pwedeng pwede kasi kukunin nila yung identity mo and then they can use it.
nako, ang laki problema pala niyan.
Di ba, sir, they can use it sa multiple SIM cards, hindi lang isa. Kasi di ba walang limit?
Yes, ma'am. Actually, actually yung isang number po, ma'am, hindi lang iisa ang may uh, ang may hawak na tao.
Oh.
For example, ma'am, ako yung uh, yung uh, uh, yung uh, Viber ko nakasync sa isang uh, device, then yung uh, physical SIM ibebenta naman nila sa iba.
Hmm.
Oh, o di uh, multiple ano, use sa isang number. Iba-ibang scam.
So sa isang number po pwedeng po, multiple yung may gamit dahil ginagamit din po siya sa mga app.
Pwede po ba yon na iba-iba? So iba-ibang tao? Tapos isang number lang, hindi ba dapat malaman yun ng telco na, o teka lang, ba't iba-ibang identity sa nag-iisang number?
Yes, ma'am. Halimbawa,
Number.
ah, kasi ganito, ma'am, yun, di ba? Ikaw, mayroon kang uh, Viber, ma'am, di ba?
Mm-mm.
So, yung Viber mo, yung, yung Viber mo, naka, naka-register.
Ah.
Hmm.
Naka-register noon yung isang number.
Ah, yes, I get it. So you can use my number.
Pero,
Kunyari, Telegram naman. Ibang, ibang uh, picture na naman.
So doon ka pwede manloko sa halimbawa sa ibang app.
yes, ma'am.
Oo.
Yes, ma'am. Tapos binibenta yung SIM card, yung physical SIM card.
Oh.
Iba pa yung use nun. So see, imagine you can use in one SIM card, pwede mong ibenta yung actual SIM and pwede kang gumawa ng iba't ibang identity across different platforms, whether it's
Yes, ma'am.
Nako.
Viber, Telegram, Facebook, di po ba?
Hmm.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Messenger. So, ang daming use po ng isang uh, SIM card.
Yes, ma'am.
So, papaano po yan? Ano pong pakiusap ninyo? Uh, ano bang punot dulo nito? Paano po ba natin ito uh, ma- malalabanan?
Masawata.
Ah, kaya po, ma'am, ah, recently nagbuo tayo ng technical, uh, nagbuo po ng uh, ang uh, mga agencies, yung in collaboration with the N T C, uh, nagbuo ng technical working group para pag-aralan kung paano ba ang paraan para mapigilan natin ito.
Oo, it's nako, oo, na, napakalaking trabaho po nito.
Okay, mga telcos po. Kumusta naman po yung uh, ginagawa ng telco uh, ngayon? Are you satisfied? Uh, kasi uh, tinatry rin silang ma-interview, hindi ma-interview ngayon eh.
Actually, nagko
Puro statement.
Oo, opo.
nag, uh, nagko-cooperate naman po sila sa atin,
Opo.
Hmm.
kasama po natin sila sa technical working group.
Hmm.
And uh, yun nga po, uh, pinag-aaralan natin dahil yung batas naman po, may mga limitations naman po yung uh, yung uh, kakayanan ng mga telcos because may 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 mga nakalagay lang po na parameters kung hanggang saan lang po pwede nilang gawin.
Hmm. Hmm. Oh, ganito kasi dapat yan eh. Kung halimbawa nakarehistro sa Viber mo, partner, hindi ka basta-basta makakapasok doon sa ibang apps kung hindi magte-text sa'yo or magsisend ng email to confirm.
Mm-mm. Mm-mm.
Dapat ganun ho yan eh.
Ah, yun nga sir. Yun nga sir.
Kasi yung iba ngayon, hindi eh. Wala eh.
Halimbawa, na-set up muna po.
Mm-mm.
Tam-
Hello, hello sir?
Yes.
tama ho ba, sir?
Ah, ganito sir kasi ang ginagawa nila. Halimbawa, na-set up na po yung app.
Oh.
Ah, after nila ma-set up, di ba, na, ah, before mo ma-set up yan, magbibigay ng O T P
Oo.
Mm-mm.
to confirm na hawak mo yung SIM.
Opo.
Then after nila ma-set up yun, tsaka nila ibebenta yung SIM.
Mm. <laughs> Ayun, pagkatapos.
Yes, sir.
O, ayun, di ba? Talaga namang sulit na sulit yung scam nila.
Hmm.
No, sa isang
Yes, sir.
Talaga itong mga to.
Ah, yes, ma'am.
SIM card.
So, pak- pakiusap na lang natin sa mga kababayan habang inaayos po natin yan.
Ang galing talaga.
Huwag basta-basta magpauto. Ibig sabihin nun, huwag basta-basta magpadala ng pera.
Mm-mm.
Kung huwag sa e-wallet na lang.
Yes, sir. Ah, lalo na kung hindi mo naman personally kilala.
Sa, opo, sa akin nga dito eh, may minsan po yung, kap, yung kasambahay ko sa bahay. Humingi ng, ah, tawag nito, ipadala daw pera sa e-wallet.
Yeah.
Sabi ko hindi.
Mm-mm.
Tinext ko siya, anong bank account mo? Hindi nakasagot eh.
Mm-mm.
Mm, see?
E-wallet lang daw. Eh, bank account na lang ipadala pera.
Oo. Oh, tsaka,
I-deposit mo si anong bank account mo? Hindi na makasagot eh.
Actually, sir, ah, kahit sa bank account, huwag po tayo mag-trust.
kahit bank account, oo.
Kahit bank account?
Yes po, dahil may mga bank account po na nahack.
Nako, lahat na lang lahat.
Ay, oo, pwede rin. Oo, wag ka na, ganito na lang, wag ka na lang magpadala unless talagang, di ba, nakausap mo, kilala mo.
Wag na lang. Tama.
Or, uh, kasi ang style dyan, bibigyan ka rin ng pera eh.
Nako.
Makikita ka, akala mo, oh, kumita na ako ng una, pangalawa. O, yung mga
Grabe ano?
Yun nga po.
susunod, ubus, ubus pera mo.
O sige, ano na lang po abiso ninyo sa mga nakikinig ngayon? Ah, uh, sir.
Ah, yun sir, ah, kung may tatawag sa kanila, ah, kung hindi naman nila kilala, wag nilang ah, entertain kung hindi nila makikita personally.
Po.
Kailangan makita. Salamat po, uh, Senior Agent.
Ah, or or dapat po alam nila yung office, kung office yung tumatawag, dapat po makita nila yung personal, yung ah, physical address ng office.
Sir.